Hi guys! Gusto ko share sa inyo, mga boss, ang aking OFW ecard. Di ba? Nakuha ko to guys nung, alam niyo yung ano, yung pandemic noon, kasagsagan ng ano, na news to na magkakaroon ng OFW ecard. Tapos, online daw, pwede tayo mag-apply. Alam mo ginawa ko guys, ito siya. Hindi ko pwede harap sa inyo to. Yan, makita niya na. Pero hindi pwede matagal kasi siyempre, privacy natin to. ID natin. Dahil sa panahon ngayon, iba na. Ngayon guys, itong OFW ecard ko is, nag-apply ako online noong January 18, 2022. Ngayon, in-apply ko siya. Ayun, okay naman. Nakita ko meron doon application form na online ka mag-fill up. Yung about din sa'yo lahat, kumbaga sa ano nga eh, tayo din ang makakapag ano ng ano natin. Eh, ano, nagkataon that time, eh, ano ko, nag-ano ko ng OEC dito. <coughs> Nag-renew ako ng kontrata ko sa amo ko. Yun ang ginamit ko yung ano, may renew ako ng, kumbaga may OEC ako ganun. Tapos, nung pinilapan ko lahat na nakasulat dito sa, ano, sa application na yon. <clears throat> Tapos, sinabi sa akin kung saan ko siya pipick upin. By pick up kasi nakalagay doon. Wala naman nakalagay doon na pwedeng i-send sa address natin. <clears throat> Kaya ang ginawa ko guys, kung saan, nag-check ako ng location at nakita ko may OWWA sa aming lugar. <clears throat> Kaya ang ginawa ko guys, dun sa lugar namin sa Pampanga, nakita ko may address doon ng OWWA. <clears throat> Doon sa mismo, kasi makita mo yun, i-click mo yun ng kung saan pipick upin, tapos mamimili ka. Eh, nakita ko may Pampanga. Yun yung pinakamalapit sa amin. <clears throat> Kaya doon ako doon ko ni siya in-address. At doon ko siya pipick upin. Hindi yung address ko mismo ha. Kumbaga sa for pick up, ganun. Doon ko siya inano. Kaya, itong 2023, <clears throat> nagbakasyon ako. November 2023, nagbakasyon ako. This January, <clears throat> kasi sobrang, siyempre, sobrang busy, nagkasakit ako sa Pilipinas, ganyan. Hindi ko na siya nalakad. Pero alam ko ng sarili ko na by pick up na siya. At hindi ko siya nasi-search kung nandun na o wala. Pero kasi hindi ko pa nga alam-alam, hindi ko masyadong, ano, basta nag-apply lang ako. Pero sabi naman nila, ganun nga, kumbaga nandun na yun, siguro, mga ganun. Pero isipin mo, magto 2 years na yung aking ID doon sa OWWA ng San Fernando.
Kaya yun guys, nakakatuwa. Dumaan ako doon. Dahil galing nga ako sa OFW Hospital. Tapos pagkatapos sa OFW Hospital, kinuha ko yung aking resulta ng CT scan. Then, dumaan ako ng OWWA. Kasi iba yung, medyo malapit lang siya, medyo malapit lang. Kumbaga isang way lang. Pero medyo malayo lang yung konti, ganun. <clears throat> Sasakay ka pa ng jeep. 20 pesos din yung pamasahe. 20 ba, ganun, mga 15, ganun yata. Papasok siya, nandun na lahat, nandun, may DSWD, may PSA, doon sa anong lugar na yun, OWWA. Sasakay ka mo sa jeep, OWWA. <clears throat> Sa OWWA po ako, kamo. <clears throat> Alam na nila. <clears throat> Tapos yung guys, pumunta ako doon, then, nagtanong ako sa guard, kasi kukuha ka ako ng ecard, OFW ecard. Tapos yung may parang binigay sa papel na pilapan ko daw. Eh, masakit ang ulo ko that time. Nagbe-blurred pa rin ko. Sabi ko, hindi ko mapilapan. Ah, okay na po, sabi ng gano'n naman. Tapos pinadala lang sa akin yun. Tapos sabi, pinapasok ko, tinuro ko saan akong banda pupunta. Sabi, doon po, diretso kayo. <coughs> May maraming, ano doon, mga parang, ano ng information. Pagdating doon, pumasok ko sa loob. Tapos sabi ko na, kukuha po ko ng OFW ecard ko. For pick up po, sabi ng gano'n, nag-apply ako ng online ko dati. Ah, sabi niya, may ID po kayo. Binigay ko yung PhilHealth ko, yan. Tapos sinesearch nila, eh, meron akong apps ng OWWA. Pinakita ko din doon yung may ecard. Kumbaga, parang sa apps ba natin, meron ka makikita doon na ano ng ecard, pero hindi siya ID. Hindi katulad nitong ID talaga, ito ID. <clears throat> Ayun yung ID ko nandun. Tulad dito ganito ID siya. <clears throat> Ngayon, kinuha din yung tiningnan. Sabi niya, patingin nga po, di may ID ako na binigay yung PhilHealth ko, chineck nila, sinearch nila. Mayroon kang transaction na ano. Ay, kung tagal, hindi ko na alam yun, sabi ng ganun. <clears throat> Tapos, ginawa nila, kinuha yung, pinakita ko kasi yung nasa cellphone ko, kinuha yung tiningnan, tapos sabi yun, na detect nila, at hindi nga nandun na, kinuha. Tapos binigay sa akin. Ang saya-saya ko. Sobrang saya ko, guys. Naiwanan ko yung aking, nakalabas na kami, malapit, nasa intersection na kami ng San Fernando. Pasakay na kami papuntang Lubao kasi nga dadaan ako sa kaibigan ko, sa kababata ko. Papasyalan namin kasi 2 months ako sa Pilipinas pero hindi ko napasyalan. Ay, Diyos ko. Bumalik ako kasi naalala ko yung PhilHealth ko, guys. Eh, yung PhilHealth ko kaka-renew lang nung ID ko na yun. Kumbaga, <clears throat> yung old ID ko, <clears throat> ano na, <clears throat> pinasa ko sa PhilHealth, tapos kinuha nila, tapos binigyan ako ng bagong, ano, green na kasi ngayon, green, dati yellow. Ngayon green na. Sabi ko, ayoko ng ganun. Babalik na naman kami ng kapatid ko. Kaya ginabi tuloy kami doon sa papuntang San Fernando, doon sa Lubao. Kaya yun guys, sobrang saya ko. Ayun nga, naiwanan ko yung <laughs> ID ko. Ano, binalikan ko guys. Tapos sabi, ang dami palang PhilHealth doon. Tapos may nabot sa akin PhilHealth na naman. Ay, hindi ako to. Tapos sabi ko ganun, ay, hindi po ba? Ginawa niya lahat yung isang box. Ang dami pala nakaiwan ng ID. Hindi lang pala ako. <laughs> Sabi ko, ay, kala ko ako lang nakaiwan. Ang dami pala nakaiwan. Tapos yun, nakuha ko na siya. Yun, umalis na kami.
At magbibideo rin po ako doon sa OFW Hospital na grabe guys, napakalaking tulong. Gagawa ko ng video yon at i-upload ko rin sa YouTube ko. At nga pala, itong OFW Hospital guys, kasi pinost ko sa Facebook ko, maraming tanong sa akin, maraming nag-PM sa akin, mga kaibigan ko, kapwa ko OFW. Hindi po siya, ano ngayon, kumbaga parang close muna sila ngayon sa pag ano ng ID. Kasi hindi ko alam bakit. Basta sabi nag-sorry sila doon, may transaction doon, ilalagay ko po dito ang sinabi doon kasi in-screenshot ko siya at sinend ko sa kaibigan ko kasi nagpatulong siya sa akin na i-apply ko siya. So wala nang problema kasi basta ipasa niya lang sa akin yung mga ano, pwede ko siyang i-guide. Ako pwede naman ako mag-fill up dito tapos tatanong-tanong ko lang talaga, kailangan makapag-usap. Kasi madali lang naman guys, basta't ano lang, yung mga info niya lang din talaga yung nandun. Kaya <clears throat> ilagay ko dito yung sabi nila at ilalagay ko yung link dyan below the video para in case pwede nyo siyang i-click-click para makikita nyo kung pwede na kayong mag-apply. Kasi ganun lang naman siya. At ayun nga, thank you. Please like, subscribe, and click notification bell <laughs> button para update kayo lagi sa aking mga video. At i-share ko sa inyo yung mga aking karanasan. <clears throat> At meron pa akong karanasan na hindi maganda. Ayan, share ko sa inyo yun ha. Ito muna tayo dito muna sa OFW ID. I'm happy. Di ba parang pili mo buka na pag kumpleto ka na sa mga ID ID. Ayan guys, thank you. <clears throat> Ay, teka lang. PS, napakalaking halaga po ng OFW ID natin. Kasi <clears throat> pag may mga nilalakad tayo about sa mga OWWA, POEA, ito na ipapasa natin guys, mas mabilis tayong ano, kumbaga hindi na masyadong marami chichibaching ano, kasi nandito na. At meron tayong ID. <clears throat> May OFW ID number, kaya madali tayong maano dito. Kaya guys, click nyo yung link niya lagi para ma-check nyo kung pwede na sila uli mag-process ng OFW ano, e-card. Ayan, thank you. Please like guys, support my channel. Kapwa nyo OFW, thank you so much.